So ayun mga komendor ninyo Pwede sila gawin ako papabuntok ngayon guys So ayun mga komendor ninyo Papabuntok na pala tayo Tayo matiba Kailangan natin na wala tayong pambahan bukas So ayun mga komendor Nandito na po tayo sa aming sagingan dito sa bundok At Ako hinahingal lang, na, mga komendor ninyo so, pagod guys pagod maglakad pa pa malayo layo din ito nga pala yung aming mga sagingan guys yan mga sagingan namin yun guys dyan tayo hanap ng matitiba at ito nga pala guys yung aming bahay dito sa bundok so bari mga kamindron nyo Nakaisa na tayo guys Ayan so, guys So bali guys, magana pa tayo ng pwedeng tibain. Oh guys. Magana pa tayo ng pwedeng tibain guys. Ako yung pinapagod. Nahingan na ako guys. Magana pa tayo ng ating matitibain. Matitibain. Wala tayo makitang matitiba dito guys sa baba. Kaya doon tayo sa taas namin. sa aming nga sa taas guys. Ang guys yung aming bahay. So, doon tayo pupunta sa taas. Tayo magahat ng matitiba. Sa mga solid supporters ko dyan, patuloy na sumusuporta sa akin. Huwag na huwag kayo magsasawag sa akin guys. Nandito tayo sa ating Sagingan dito sa taas At ito guys Anong tawag sa inyo guys dito Yan ang tawag sa amin ay letterdan guys Ang tawag sa amin yan latordan Yan guys oh, latordan guys yan Mabit pa guys Mabit guys yung ating pa Simampit pa Kamaras malasan So bali guys Ganito sa amin Kailangan nating Tanggalan ng mga dahon Guys kailangan natin tanggalan ng mga dahon yan at itumbayan guys para naman gumanda ang sibul ulit ito nga pala yung taniman tanima ng aking mama yun guys yung mga tanim mga gabi pag yan ay lumaki pwede na yan kuhain nang may pang ulam lang so ayun guys tayo ay magpipiling na ng ating saging ng may binta na mamaya pipilingin na natin guys ha pinakang dulo muna tayo magpipiling sisimulan pagpipiling ito guys hindi na pwede dahil ito ay yung pinakang ano sa kanila yung pinakang hindi na pwede kasama yan to lang ang aming hanap buhay sa bundok mga kabindo rin nyo kaya sa mga solid supporters ko dyan huwag nyo kung huwag kayong magsasawang suporta sa aking mga vlog at mga kaminto rin nyo kahit tayo ay accounti ng sa ating mga video sa FB page ay patuloy pa rin po tayo at salamat po sa mga lahat na nanonood sa aking mga video sana ay huwag nyo kung wag kayong magsawang magsuporta sa aking mga video sa aking FB page maraming maraming salamat po set out para sa mga solid supporters ko dyan oh. So, paano yan guys hanggang dito lang po tayo pawis na pawis na ako hanggang dito lang po tayo guys huwag nyo kakalimutan na mag subscribe sa aking youtube channel kabataang mendorinyo tv at sa aking epipage, page kabataang mendorinyo huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag subscribe sa aking youtube channel at huwag na huwag po kayo magsawang mag sa aking epipage, page sa aking mga video Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters ko dyan at sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po.